Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay muli nang magtatagpo ang landas nitong si Tanggol at itong si Ramon Montenegro, at dito na nga sasambulat ang katotohanan na si Tanggol ay isang Frias Montenegro na siya ang bukod tanging tagapagmana ni Don Julio at ni Ramon Montenegro sa lahat-lahat ng ari-arian na nais sanang makamkam nitong nagpanggap na si David na Tanggol at nito ngang si Olga. At dito nga ay matutuklasan na ang lahat-lahat ni Ramon kung sino ang totoong Tanggol at kung sino nga ang peking Tanggol, kung kaya't dito nga ay uuwi siya ng mansyon at hahanapin niya nga dito si David na kung saan ay tatawagin niya at sasabihin nga dito na hindi ikaw ang tunay kong anak, at sasabihin naman dito ni David na ako po ang uh, nag-iisang anak niyong si Tanggol, papa, hindi sinungaling ka. Ito nga ang sasabihin dito ni Ramon, at dito nga ay uh, babarilin niya at ito nga ay madadapisan lamang. Ngunit ito ngang si Olga ay kabang-kaba na at takang-taka kung bakit nalaman at natuklasan na nga ni Ramon ang katotohanan na yung Tanggol sa kanilang mansyon ay isang napakalaking peking Tanggol lamang pala. At dito nga ay uh, sa pagdaplis ng tama nga ni Ramon kay Tanggol na David ay mismong si Olga na ang kikitil at tatapos nga sa buhay nitong si David para lamang makaiwas siya at hindi siya mabuko ni Ramon sa kanyang mga ginawang kalokohan at kasalanan. At siya nga mismo ang nag-udyok ngayon kay ta David upang ito nga ay magwakas ang kanyang buhay dahil siya ang nagbayad upang magpanggap nga bilang isang Tanggol dahil nga nais niyang makapaghiganti kay Tanggol dahil si Tanggol nga ang pumatay at kumitil sa nag-iisang anak nga ni Olga. Kaya't dito lahat sasabog ang katotohanan sa pagkatao nitong si David at ng totoong Tanggol. At dito naman ito na ang pagkakataon na makakapasok nga itong si Tanggol sa mansyon at sa pamilya nga ng Montenegro dahil siya ang tunay at nag-iisang tagapagmana ng family Trias, Frias at family Montenegro. Kaya't dito na muling magbabaliktad ang mundo ng lahat at si Tanggol na ngayon ang nasa ibabaw. At ano kaya ang gagawin nitong si Olga once na makapasok na nga itong si Tanggol sa loob nga ng mansyon, ang tunay na Tanggol na ang buong akala nga nitong si Olga ay doon na matatapos ang buhay ng tunay na Tanggol sa loob nga ng correctional dahil sa laki nga ng kanyang binayad. Ngunit nabigo siya dahil nagustuhan nga nitong si Tanggol si Chief Espinas dahil nagpakita nga ito ng uh, gilas at nakita niya nga kung gaano ito katapang at katikas, kung kaya't dito nga ay nakuha pa nitong si uh, Chief Espinas si Tanggol bilang isang hitman ng Bilibid. At ito po ang ating pakasubaybayan dito nga sa ang pambansang teleserye F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. Salamat po, ingat, God bless and bye-bye!